Ayan mga ideas, naalala nyo pa ba yung kinonvert natin na carb dito sa XRM125 na FI? So dito mga ideas, ang tanggal na pala yung mushroom dyan na air filter. So temporary, pinalitan lang na may-ari. So dito mga ideas, papalitan natin siya ng roller guide sa kanyang timing chain. So dito, yung hindi pa natin na-convert ito, sobrang ingay nito ng kanyang motor. Nasabi ko dun sa video natin yung sa kanyang timing chain. Ayan, pandarin natin. Kasi matagal nito mga ideas, yung hindi pa natin na-convert, sari-sari na itong ingay ng kanyang motor. So meron ng budget ang may-ari, so roller guide lang ng timing chain ang papalitan. At i-check pa natin ang timing chain, kung batak na siya, papalitan natin. So ayan, ready natin. So dito mga ideas, hindi lang sa timing chain, yung roller guide ang ingay, marami pang ibang maingay. Ayan, tinanggal na natin. So next na natin tanggalin ito kanyang magneto. So dito yung kinonvert natin, meron tayong mga tinanggal dyan. Gusto nyong tingnan ang video na yon, ilagay ko lang sa screen pagkatapos ng video na to. So gagamit tayo ng puller na pangtanggal sa magneto. Ayan. So dito mga ideas, tanggalin muna natin. Mga ideas, habang tinatanggal natin yung kanyang magneto, so yung dati, yung hindi pa natin na-convert itong kanyang motor, marami na itong ingay sa kanyang makina. So dati, maingay na siya. So dito, ang budget ng may-ari para lang sa kanyang roller guide, sa kanyang timing chain. Ay 1,000 lang yung budget ng may-ari. Yung sa roller guide, nasa 300 plus to 4 plus yung kanyang presyo. At bibili pa siya ng oil. So sa mga encounter ng motor na to, so baka makita nyo, mapagawa sa inyo, bakit maingay pa rin. So hindi lang sa timing chain yung maingay sa kanyang motor. At meron pa ibang part sa kanyang makina na maingay na kailangan palitan. So dito mga ideas, ang budget niya 1K lang. So ang papalitan lang natin dito yung kanyang roller guide sa timing chain. At kung batak na yung kanyang timing chain, papalitan natin. So ito na, natanggal na natin. So nag voice over lang tayo. So gusto ko lang i-share ang video na to. Kung sakali sa mga taga-T'boli dyan na mekaniko, hindi lang sa timing chain ang maingay sa kanyang motor. Ayan mga ideas, ito na, nabuksan na natin. At dito sa kanyang toaster, ayan yung roller guide, wala na. So matagal na ito mga ideas, matagal ko nang sinabi ito sa kanya na papalitan ito kanyang mga roller guide. Kasi dati pinakita ko sa kanya yung hindi pa natin pinalitan. So ngayon may budget na siya, papalitan na natin ito. So at dito papalitan na natin yung roller guide niya dyan.
So ito na, natanggal na natin yung kanyang mga roller guide. Ito yung banda sa kanyang block. Dito yan nalagay sa block. Ayan. Compare natin sa bago. Ito yung kanyang bago. Ayan. Pagdikitin natin sa dalawa. Ayan, kung makikita natin dito, wala na. Lumiit na yung kanyang roller guide. Ayan. So, kinain na ng timing chain. At itong isa sa kanyang toaster. Ayan, tingnan natin yung bago. Ayan. So, kinain na. Dito mga ideas, kasi short ang budget ng may-ari. So, class A lang ito na roller guide. Sa mga original, nasa 800 plus yan. So, depende sa mapagbibilihan nyo. So, ito yung banda sa ilalim. Papalitan na rin natin. So, matagal ko na itong sinabi sa kanya na papalitan. Yun nga, depende yan sa budget ng may-ari. So, dito, ito lang papalitan natin. At sigurado ako mga ideas, kahit napalitan na natin ito, merong part pa rin sa kanya makina na maingay. So 1K lang kasi ang budget, so hindi na natin mapatino kagad ito kanyang motor kasi nakadepende sa kanyang budget. Kung meron lang sana akong pera, papatulungan ko siya na mabili nitong ibang pisa ng kanyang motor. Kasi ang hanap buhay ni uncle or uncle ay masada lang sa ng motor. Ayan. So dito pala mga ideas, i-top 10 nyo muna bago nyo tanggalin yung mga roller guide at kung tanggalin nyo yung kanyang timing chain. Ayan. Ayan, ikabit na natin yung mga bago. Ayan dito sa kanyang block, nakabit na natin. Ito yung dati niya. At dito sa kanyang toaster bandang itaas, napalitan na natin. So dito mga ideas, bago nyo ibalik yung magneto, so dapat dito ipapump nyo muna at lagyan nyo ng oil hanggang sa tumigas na siya bago nyo ibalik. So ayan. Dapat ipapump natin dito. Ayan.
Anak,
Lagyan lang natin ng oil hanggang sa titigas na siya yung tension niya. So ganyan yung technique. Huwag nyo munang kagad ibalik.
wanted la design ka social ya.
At dito sa kanyang toaster dapat ganyan ninyo hanggang sa tumigas na siya.
Hindi lang bukas pa namin ka wanted nga mukasungkat. Pwede kaya pon guro iminto na basta.
Ulit-ulitin nyo lang hanggang tumigas na yung kanyang tension.
Oo ah. Butangan mo sang nat na tanadra ang diskarte mo na boss, nat.
Ayan. Kasi yan yung toaster niya.
Tridan mo nang ginakuha niya, tridan ba?
Ayan.
So sibutang to ya wanted.
Pag mapuno na yan sa ilalim niya, at titigas na yan yung sa kanyang toaster. Ayan.
Anjis ko dos.
Kasi merong iba na nagkakabit, direkta agad paandar. So, yun yung maingay.
Ana lang
Maingay siya. So, dapat ganito nyo muna.
Ay mo jack na jack.
Ayan. Ulit-ulitin nyo lang ginagawa ko. Ayan. Matigas na siya.
Ay mo no.
Ayan, goods na. So ganyan lang mga ideas, at pwede na natin ibalik yung magneto at tatakpan na natin. Ayan, goods na ito. Matigas na yung kanyang toaster. So ito, lagyan nyo lang ng oil. Ayan, matigas na siya. So goods na. At ibalik na natin mga ideas yung magneto. At ulitin ko, dapat naka top dead center kung kayo ay magpalit ng roller guide sa inyong timing chain. Ayan, balik na natin. So ito na mga ideas, natapos na natin itong XRM125 ni FI. So ito lang pinalitan natin yung kanyang roller guide at na-change oil na rin natin. So dito mga ideas, malaman natin ito kung okay na yung sa part ng kanyang timing chain. Kung merong maingay mga ideas, sa ibang part yan ng kanyang makina. So start natin. Ayan. So nawala na yung sobrang ingay. At dito mga ideas, meron akong narinig na medyo kalansing. So meron akong narinig sa part ng kanyang clutch side. So dito mga ideas, ito lang kasi yung budget ng may-ari para lang sa roller guide. So kaya hindi natin masyadong mapatino itong kanyang motor. So ulitin ko, nakadepende yan sa budget sa pagpatino ng inyong motor. Kung gusto niyo matino inyong motor, dapat sakto kayo sa budget. Kahit anong gawin natin, ayusin natin yung motor, wala kayong budget, hindi natin mapatino ang motor. Ayan mga ideas, hanggang dito lang ating video about dito sa XRM125 na FI. Pinalitan natin ng roller guide at ni-change oil natin. Ayan, ulitin ko, ang motor, mapatino nyo lang siya kung meron kayong budget. Pero dito sa kanya, 1K lang. So yung roller guide lang ang pinalitan natin. So goods nito kanyang motor. Pero yun nga mga ideas, merong part sa kanyang makina na may maingay. So sa roller guide, sa kanyang timing chain, wala na. So abangan nyo lang sa next upload natin kung sakaling sa atin ulit magpaayos tong kanyang motor. So abangan nyo lang. So ito lang pinalitan natin yung kanyang roller guide sa kanyang timing chain. So ito yung kadalasang issue sa XRM125 na FI. Same lang sa mga XRM110 na madali lang masira ang kanilang mga roller guide. Kung gusto nyo matagal masira ang inyong roller guide, papalit kayo ng original. So dito kasi class A lang. So yan mga Diaz, hanggang dito lang ating video. Peace out.